Good morning! Good morning mga katropa pips! Welcome back to my channel, Edwin TV #TropaPips. Happy New Year po sa inyong lahat. 2021 mga tropa, yung may mga RFI din po. Ang aking pong odo na ay Guys, Tagaytay na ulit tayo. Ahon na ulit tayo sa Tagaytay. Enjoy rides and mga views. Huwag niyong palampasin. <laughs> Oo. Hanapin natin yung Kasili. Kasi hindi ko naman kabisado yung Kasili. Sa may Sky Palace daw yun eh. Ahon. Dito tayo sa side. Daming butas-butas. Inaayos ang kalsada. Yun. Wow! Bakit ganito? Daming butas ng kalsada. Nag-aayos sila. Woo! Ito na kami. Ahon na kami ni RFI. Yak, sakit sa tenga. Wow, nalamig na. Nasa gitna na tayo.
Narito tayo sa kung tawagin na ano, yan, Barangay San Guillermo. Samahan ng Sungay sa Tagaytay. Yeah. Wow mga tropa, lakas ng hangin at ang lamig-lamig. Woohoo! Ay sarap, sarap.
Shoutout nga pala kay MSP Vlog at kay Angel Jazz with family. CJ and Adet, Renz and Arian, Josh and Angel, Bunso Jazz. Shoutout sa inyong lahat. At kay Bitukon Boys TV, shoutout sa iyo pare, shoutout.
Enjoy ba kayo mga katropa? <laughs> Inuulit ko, Happy New Year ulit sa mga aking mga subscribers, sa lahat ng mga tropa pips. Happy 2021! Yun ang wish ko sa 2021, yung good health, at bigyan pa tayo ng maraming maraming grasya, at sana ay mawala na itong ating kinakaharap na pandemic na to, at para muli na tayo makabalik sa ating mga magandang pamumuhay. Kaya mga katropa, chill lang, masasanay din tayo at tuloy ang buhay. Tuloy ang buhay, tuloy ang ligaya, at tuloy din ang paghahanap buhay. Ganon. Okay, kumana na tayo. Pupunta na tayo Sky Palace. Malapit lang yon daw. Pero hahanapin ko pa yon sa may Kasili. Wow, grabe talaga lamig. Buti na lang makapal-kapal ng konti ang gloves ko para hindi masyadong malamig sa kamay. Welcome to Tagaytay Picnic Grove. Yes. Mga katropa, pasyal lang kayo dyan. Pag medyo naiinip kayo sa bahay, sama nyo yung family. Yes. Mas lang naman ang katapat niyan.
At mai-enjoy na natin ang life. <laughs> Namamasyal ang aking tropa. Chill-chill lang sa pagdadrive siya. Dinadama niya ang Tagaytay. Alpine Village. Si paring NMAX. Ay, hindi yan. Hindi yan 2020, ano? Iba kasi yung taillight niya eh. Iba yari. 2019 siguro. Oo nga. Okay. Oh, boy. Kinapos ata ang aming jeep. Ano nangyari? Woo, malapit na tayo. Sky Palace. Ayan na. Ang tatanong naman natin ngayon, saan yung Kasili? People's Park. Yeah. Highlands. Barangay Calabuso. Boss, pwede magtanong, saan yung Kasili? Ito, diretso to. Dire-diretso lang sana. Okay. Salamat. Shout out sa mga tropa natin. Mababait sila. Dito ro Kasili. Wow. Nakikita niyo yung mga tropa? Ang view. Hay. Nice, nice, nice. Napakaganda. Woohoo! Kasili, Kasili, Kasili. Wow! Ano ba yan? Kay gandang view yan. Woohoo! Titigil muna tayo panandali na. At titingnan muna natin ang magandang view doon sa maganda-gandang pwesto. Wow! Gustong-gusto ng mga bikers dito eh. Kasi magandang kalsada. Paahon din. Yes. Bulalo. Ayun. Bulaluhan. <laughs> Bulaluhan. Iyon. Palusong to. Doon pa pala yun. Ay, kay ganda nga naman. Kaganda ga ng view din eh. <laughs> Ay, napaka super lamig. Oh.
Yun. Kay gandang view eh. <laughs> Tanong tayo ng isa pa. Baka sakaling ano, malapit-lapit na. Kasi hahanapin ko pa yun eh. Hanapin ko pa yung bahay nila eh. Paloob pa kasi yun eh. Kung kasili pa ba to? Palampasin muna kita. Dulo pa raw. Kasili. Ah, ito ang bulaluhan na sinasabi niyang isa. Sarap marating yung hindi mo pa nararating. Yes. Tsaka laging challenge to sa atin kasi naghahanap tayo. <laughs> Ah, 'di ba? Madali naman magtanong, 'di ba? Wala mang bayad magtanong para lang hindi tayo maligaw. Para madali nating matagpuan yung ating pupuntahan, 'di ba? Kasili, Kasili, Purok 6. Yun. Pababa pala 'to eh. Pababa rin ng galing Tagaytay. Pero sabi sakop ito ng ano, Laguna. Mukhang sakop na ng Laguna. Kasi nasabi niya sa may Bulaluhan, yun, Bulaluhan. Purok 6. Google Hardware. Agri, Kapihan. Medyo malayo po sila sa Sky Palace. Pag dito ka titira, kailangan may service ka. Yes. Kahit single, yan. Pwede na. Purok 6 daw, eh, di ba? O di, diretso pa. Purok 6. Ayun, magtatanong tayo ulit dito. Ha, mga tropa peace, magtatanong ulit tayo. Te, pwede bang tanong, saan po yung Purok 6?
Ay, doon pa ho sa makalampas ng Kambalahon.
Alin po?
Makalampas ho ng Kambalahon.
Kambalahon? Ah, dito.
Aha, yung Kambalahon, purok sa isla ho yun.
Medyo malayo pa po.
Di ba pa pagbaba mo ng mababang, yun, purok sa isla.
Ah, Kambalahon po ang tatawag. Okay, salamat po. Medyo malayo pa po na konti.
Hindi naman na.
Malapit na po. Okay, salamat po. <laughs> Kambalahon. Kita mo yun? Paglusong, yun na daw. Kambalahon. Paglusong, yun na. Medyo malapit na. Ah, oh, ayun. Paglusong. Ba, medyo.
Akala ko tinawagan na tayo eh. Wala man tayong kilala rito. Kambal Ahon, Purok 6, Purok 6, Purok 6. Balagbag Araw, Dapdap East. Malayong malaki ang naabot nga. Yan. Ganyan na naghahanap <laughs> mga katropa. <laughs> Woo, kasama ang gala, kasama ang ligaw. <laughs> Ay, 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 ay. Ang oras ay 10:46. Siya. Ayos ang tanghalian sa kanila. Balagbag Araw, Dapdap East. Yun. Buti na lang masipag maghanap si RFI. At least, nalaman ko ang dulong iyon ay may daang papuntang South Expressway. May SLEX ako nakita doon. Abaw, ay di, wow. Ay nako, ay di kay malayo nga aking narating. <laughs> Di ba una nakita natin yung bulaluhan doon sa may paglusong. <laughs> Tiga Batangas nyo ako eh. Batangas din ako mga katropa. Kaya may punto rin ako ng ala eh. Yan. Ano ga? Pero hindi lang masyadong ano, hindi lang masyadong maramdaman sa aking pananalita. Pero pag nasa simula Lipa, ayan, papuntang Batangas, Lemery, ayan. Diyan ang malalambing na salita ng mga alae. Ano? Balagbag Araw, Dapdap East. Wow. Chicken, chicken, chicken. Wow, riders.
A few moments later.
Ano ba yun? Napalaban nga. Bugbog sarado tawad dito, rough road. Pero at least, narating natin yung ating pakay. Siyempre, basta naman naghanap ka, makikita mo naman eh. Yun ang sinasabi sa hula. Why? <laughs> Ang daan po ay lubak-lubak. Sanay si ate maglakad dito. Ay. Kita niyo mga tropa, ayos. Diyan malaman kung gano'ng katibay si RFI. Yung kanyang suspension, bukol-bukol. Sabi nila, doon pa, malayo pa. Yan. Inaayos natin ang ating camera. Yok. Oh. <laughs> Palusaw.
Bato, bato sa langit. Buti na lahat medyo malambot-lambot ang ano, suspension ni RFI. Kung hindi, atay, laglag ang baga. Right to left to 25K. 16 and 10K only. Woohoo! Woohoo! Napalaban na po. Tapos doon pala sa kabila, no? <laughs> Patay tayo dyan. Kakawa pala ang mga anak dito. Malayo na ospital, ganito pandaan. Di aabuti sa daan ng ano, panganganak. Woohoo! Ay ganito pala din eh. Hahay, hahay, hahay. Maligalig. Ay ano na ata to eh. Kaloob-looban na. Hindi pala pwede dito pag ano, pag umulan. Ya, edi putik, basa, dulas. Magtataob ka rito. Hello! RFI, kayang-kaya ba? <laughs> Ay, napalaban tayo dito. Okay ang 2021 natin ah. Napalaban tayo sa batuhan. <laughs> Napakagandang welcome. Ingat-ingat lang kasi mababa naman yung clearings natin sa baba. May oras na pwede siyang sumabit. Sayang naman. Hop boy, hop boy, hop boy. Kaliwa kanan. Ikaw na ang bahala, RFI. Kung saan tayo. O, di kanan. Dali naman bumalik eh. Makikiraan po ate. Naikot ako ah. Dito sa kabila, sa kabila, sa kabila. Malalim. Ano ba to? Ano ba yan? Wala makitang magandang daan. Kung anong ginaganda-ganda na yung tayo nakalampas kanina. Ngayon naman siya nakabawi. Ganito pala. Woohoo! Palampasin muna natin ang kalabaw. Baka takot sa sakayan eh. Madambahan pa tayo. Ay, ang ating si RFI. Ay, takot nga ang kalabaw. Yuhu! Yuhu! Oh. Ingat, ingat! Hindi naman tayo nagmamadali eh. <laughs> Woo! Papaano pag ikaw ay lasing dito, di ano na, bagsak ka na dito sa loob sigurado. Ayan. Sabi na. Ah! <laughs> Ay, napakaganda ng daan nyo dito. Yun, nakakita naman ng maganda-ganda ng kaunti. Ito na siguro pinakamagandang daan dito. Paano mga bahay nila dito? Ang lalayo. Tubig na rito. Grabe, layo din. Napalaban, napalaban tayo. Kasi, kung alam ko naman talaga na ganito kapangit ang daan, <laughs> <laughs> Hindi naman na lang talaga ako pupunta na. Pag-asa ko naman okay ng daan. Ay, pagdating din eh, ganun pala. Okay pala mga bato, malalaki. Kunti lang bahay. Bakit kaya gusto niyan dito tumira? Eh, ang ganda naman ng bahay nila doon sa may Talisay. Laban na. Si RFI natin, ha, palaban na. Dapat ma-project natin yun. Siguro dito na. Malapit na. Ay! <laughs> Dito na po. Nakalampas na. Woo! Ay, sa lahat mga katropa, nakarating din tayo sa ating destinasyon. Balik na ulit tayo sa ating home base. Darito pa rin tayo sa may ano, Dapdap East. Nag-aaw na ulit tayo sa pangit na kalsada. Medyo pag-ahon naman tayo ngayon. Tay, sandali. Hindi ko nalagay yung cellphone ko para may natawag. Oh, <laughs> ay! Napasubo na po. <laughs> Ay! Ahon, ahon.
1 hour later.
Yan mga katropa. Tingnan nyo ang nangyari <laughs> sa ating RFI. Ang tubal niya. Woo. Yan o. Napalaban siya sa batuhan. Tataas ang bato. Yan.